Yun yung isa nating lemon sweater mga kabukid. Ayan o. Kinonvert natin siya sa open air at saka sa labuyo. Kaya kung mapapansin nyo, may malalaki tsaka may maliliit. Pero palagay ko konti lang dito yung nahaluan ng ano, dugo ng labuyo kasi ilang beses ko lang yan pinayamahan doon. Ano. Pero meron dyan, merong meron dyan may ano, may halo na ng dugo ng labuyo. Ayan o. Yan. Yan yung bumara ko dyan. Yan. Ah, kita nyo? Yan. Yan ang binarakuha niya. Yan ang palahi niyang iba. Mga medyo itim-itim dyan. Ayan o. Yan. Yan ang bumara ko doon. Yan ang bumara ko mga kabukid. Yan. Pure yan. Purong-puro yan. Hmm. Guwapo. Tatlong dugo ang pinaghalo-halo natin dyan. Open air, lemon sweater at saka labuyo. Ayan o. Comment ka na lang dyan mga kabukid kung anong ano mo dyan. Anong masasabi mo dyan. Salamat sa maikling panonood. Paki-comment mo na lang dyan. At paki-like mo na rin kung medyo nagustuhan mo. Salamat ng marami.